Yan, magluluto tayo ng beef stick na isda. Bangus yan at dineliver, binabad ko yan sa toyo, suka, paminta, bawang. At gagawin ko siyang beef stick. Ito, isasalang natin. Meron na akong init na kawali. Ayan, eh, pinagprituan ng manok to eh, pero dahil ito nalagay. Kasi mga ilang araw ko na binabad to. Mga binabad ko to, mga dalawang araw ko na ano, kasi nga maraming ulam nga kami na inom kagabi sa kahapon. Yan ngayon, tanghalian, yan ang ulam namin ngayon, tanghalian. Gagawin ko siyang beef stick. Pero piprito ko muna para masarap-sarap. Ayan yan, yun. Kasi binabad ko siya ito. Bali, isang linggo kong ay, isang linggo na, sorry. Dalawang araw nakababad yun. Kaya, ano na yan, lasang-lasa na yan. Yung bawang sibuyas, bawang, paminta, tsaka suka, asin. Yan. Yan. Lagay na natin itong toyo natin. Kompleto na po yung toyo na yan. Meron na pong lemon yan, tsaka ano, may lemon at tsaka vetsin paminta na yan. Ngayon, pakukuluin lang natin. Pag kumulo, tsaka lagyan lang natin ng ano, konting tubig. Yan, may konting tubig tayo. Tignan na natin. O, yan, pwede na. Lalagyan na natin siya itong ulam. May kumukulo na siya. Ayan na po yung pinirito nating isda. Ginawa nating beef stick. Ay, sorry, kalahati-kalahati na nakita niyo.
Ayun na po, lalagyan na po natin mamaya ano yan. Ng sibuyas na ano, yung sariwa.